Ah, long run tayo today from Cavinti to Luisiana. Twin Falls ng Cavinti na tinatawag na Sumucab Twin Falls ay ating pupuntahan. Let's go! Tara! Vlogger yan!
Ingat, sir.
Yeah. Download ka ng Strava. Nakapag-download ka ba?
Meron, sir. Sa isang cellphone. Hindi ko pa ginagamit, sir. Tsaka na pag malakas na talaga. Siyempre may issue yun.
Morning.
Makikita ko na yun.
Morning po.
Makikita ko dun, sir. May mga two.
Bakit po kayo? Kita nyo? Pinapatuyo ni ate ang sa mga pandan para gawing sambalilo o sombrero. Kita nyo yung bundok na yan? Kaya nang aakyatin namin. <laughs> Akit bundok. Morning. Mini phone. <laughs> Ay, naka-video ka. Huwag mo ako sundan. Uh, from uh, munisipyo ng Cavinti hanggang dito sa Barangay Layasin, four kilometer. four kilometer na tayo.
Four na, sir.
Uh, uh, six na lang. Uh, kita nyo ang magandang view. And then diretso kami Luisiana. Uh, four, mga six to seven kilometer pa.
Hirap.
Papasok dyan ang Hulugan Falls. Morning. five point six kilometer. Nandito na tayo sa Luisiana, Laguna. Sa bukana ng Luisiana, makikita ang Pilgrim's Dream. Ayan po.
Pilgrims. Luisiana.
Ang laki nan. Ang lawak. Bago.
Sir, naka-video ka. Bilis. <laughs> Yan. Barangay San Antonio, Luisiana. Via Rosary.
Ako na nga, sir.
Wala na yan, flat na yan dyan.
Kaya nga, sir, pag ahon dito, flat na.
Kung makikita nyo, kaya puro puno ng pandan. Marami na dito sa Luisiana at sa Cavinti. Simula dito sa tulay na to ng Luisiana, puro bibingka na ang tinda. Kaliwa kanan, puro bibingka. Pahaba to, puro bibingkahan. So mula doon sa tulay hanggang doon pa, puro bibingka ang tinitinda. Magkano bibingka tayo? Tatlo isang daan. ten point five kilometer mula sa munisipyo. So nandito na tayo sa Luisiana sa munisipyo. Diretso tayo sa falls. Sa Twin Falls, Sumucab. So bali nag-backdoor lang tayo. Dapat tandaan doon sa Cavinti, mas malayo, dito mas malapit. From uh, munisipyo ng Luisiana hanggang Barangay Buenaventura, kung nasaan ng Twin Falls, uh, limang barangay pa pala. So, apat na barangay pa ang aming tatakbuhin po. Kala ko, malapit lang. Layo pala. Uh, nagpapasundo na.
Balik! Takbo ako, sir. Takbo ka, takbo!
Barangay Hall ng San Pablo. thirteen kilometer. thirteen kilometer, San Pablo.
Ha?
Pasundo ka na. sixteen kilometer. Hayawan na. Sasakay na ako ng motor. Ah.
Sir, mainit na.
Barangay Buenaventura. Malayo pa mula dyan.
Malayo pa, sir. Ayan, oo, ito. Dito kami naghugas ng mga paa eh.
Alin?
Dito, sir, dati. Itong ano na to. Ayan.
So nandito na tayo. Kung kayo magsasasakyan o motor o takbo o lakad, itong makikita nyo palatandaan. Itong kubong to. And then sa tapat may hagdan, may paakyat. So mahirap ang palatandaan, pero kaya yan, makikita nyo yan.
Hugasan namin ng mga paa.
May signal naman sa Luisiana makatawag.
Sir, bago tayo umangat dun mamaya, matawagan na niyo na, sir, para...
Sa munisipyo na lang aakyat. Uh, sa Luisiana.
Aba, nakarating pa kami doon sa dead end eh. Wala nang kalsada eh. Dead end na buwan na yun.
Hindi namin mahanap-hanap na. Saan na kaya?
Ito na, ito na.
Ito na po. Kumuha yung tungkod niyo dyan.
Mahaba rin tong ano, ano na to.
Mahaba pa to? Itong lakaran na to?
fifteen minutes daw eh. Ay.
Sir, fifteen to twenty minutes to.
Pare, malayo ba?
Ah, mga dalawang kilometro.
Pare, nung pumunta kami dito, si Subya, binigay sa akin yung mga ang, ang bibigat. Putang ina. Tapos nauna naglakad, naglakad hanggang sa baba. Sa Tagalog ba? Lababo.
Walang alam ko na.
Eh, wala na.
Malayo ba?
Malayo lang ito.
Pero naririnig na yung falls eh.
Gamit.
Ah.
Sir, ako na po. Hindi naman yung backboard.
Madulas ang tsinelas ko. Walang spike. Yeah. Yan. Ay, puta. <laughs> Nadulas na naman. Cavinti! Twin Falls! Tapos Barangay Sumucab. Napakaganda ng nature. Oh, sulit.
Nino. Okra. Tuyo. Sir, tuyo. Pare, tuyo.